Huwag nang pamarisan! Kaya sa isasagawang investigasyon tungkol sa napakalaking nakawan sa kaban ng bayan, ang ating panawagan simple. Ang ating panawagan madali pong maunawaan. Maging tapat, maging lantad, huwag ikubli ang mga guilty sa kumot ng kasinungalingan at pagtatakipan.
Samantala, sa mismong rally ng INC na nakapagtala ng humigit kumulang 300,000 attendees, inilahad ni INC spokesperson Edwil Zabala ang kanilang panawagan at sentimiento kaugnay ng isyu ng corruption sa bansa sa Quirino Grandstand.
Nakakabahala, mga kababayan. May ilan sa mga nasa gobyerno, media, mga abogado at maging ilang political analysts na matatalino sana, may kakayahan magpaliwanag ng tama at totoo, ngunit tila nais baluktutin ang batas upang pagtakpan ng mga sangkot sa korupsyon. Hindi po ba ito ang tuwirang kabaligtaran ng transparency na hinihingi ng taong bayan? Lalo pong nakakabahala na kung sino pa yung tumitistigo para matunton yung mastermind ng korupsyon, sila pa ang iniimbestigahan, sila pa nais kasuhan. Mga kababayan, saan po kayo nakakita na yung tumutulong sa investigasyon para mapalitaw ang punot dulo ng katakot-takot na nakawan sa gobyerno ang siya pang sinisiraan? Hindi po ba masyado namang halata na concerted effort ang mga ito para talukbungan ng katotohanan at iligtas ang mga pinakanakinabang sa nakawan? Meron tayong pwedeng sabihin sa kanila. Halata kayo. Ano nga sila? Ano nga? Hanggang sa dulo, iparinig natin sa kanila. Ano yun?
Dahil dito naalala ng mga netizen si Ka Eli Soriano, ang sikat na televangelist ng dating daan na mortal enemy ng Iglesia ni Manalo na nagbulgar sa corruption at mga kalokohan di umano sa loob mismo ng INC Group.
Pananaw ko po, hindi dapat mag-endorso. Unang-una, ayon sa konstitusyon, dapat tayong bumoto according to our conscience. Hindi sa konsyensya ng religious leader. At hindi mawawala ang corruption sa gobyerno habang may politics ng utang na loob sa bansang ito. Dahil sa kai-endorso, kinakapital ng religious leader yung kanilang grupo para makakuha ng pabor sa gobyerno na siyang pinanggagalingan ng graft and corruption.
Alright.
Halimbawa ako, pwede kong sabihin si Governor Pagdanganan, boboto ko eh.
Ako na, pwede na ako.
Natitiyak niya nga niya ngayong gabi, boboto ko siya. Pero hindi ko siya i-endorso sa miyembro namin. Kasi pag siya naging kurap, bandang huli, nilalagyan mo pa ng kargo de konsensya yung miyembro mo. Ha? At kung halimbawa, hindi ka sinunod ng miyembro mo, nilalagyan mo rin siya ng kargo de konsensya dahil siya, eh hindi masunuring ng alagad ng simbahan.
Di makasunod sa'yo. Aha.
Hindi sumusunod sa leader.
Aha.
Kaya dalawang kasalanan ang ginagawa mo sa miyembro mo.
So you put the church at risk.
At dinidisregard mo totally yung sinabi ni Jesus Christ na dapat i-respect, render unto Caesar the things that are Caesar's and unto God the things that are God's.
Okay, Father Anton, okay.